Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s! Recently lamang sa kakatapos na Switch Off event ng Philippine Hour sa pangunguna ni Pablo ay NA-ILATHALA na i-publish agad si Pablo sa Philippine Star, isang famous na online newspaper ng bansa. Sabi ng isang organizer at national director ng Earth Hour Philippines Switch Off event na si Angela Consuelo Ibay ay perfect ambassador itong si Pablo para sa Earth Hour Philippines dahil na-embrace ni Pablo ang resilience of Filipino culture sa pamamagitan ng kanyang musika at pagiging unique at pagiging totoo sa kanyang sarili at sa kanyang talento na na-share sa kanyang mga fans at mga Pilipino.